Kwentong barbero dito, chismis ni Aling Nena doon, malamang sa malamang lahat tayo nakarinig na ng iba't ibang kwento dito sa Pilipinas. Pero, nakarinig na ba kayo ng chika ng isang diwata? Magandang araw sa inyong lahat. This is the Chika ng Diwata Podcast. Ako ay si Mariel.
Ako'y si Shell.
At ako'y si AJ.
At ito ang unang episode ng Chika ng Diwata!
Chika ng Diwata!
Ito ay isang podcast that features different and multiple Philippine mythologies and legends from way back. From our past, our heritage, and our history. And as Filipinos, we need to shed light on these at payabungin ang sariling atin. Kaya this is the main focal point of our podcast. And syempre, chika na nga, diba? So let's make this interesting. Ako ang may dala ng baon today. So, tatanungin ko muna kayo. Nakapag-imagine na ba kayo ng isang mundo na kayong dalawa lang ng minamahal mo?
Oh, smile ka talaga ng mga iba asa ko. Most of the time, sila rin naman kasama ko sa bahay, so di naman far from the truth.
Same. Yes.
For me, syempre, hindi.
<laughs> Same, hindi. Ako kasi, hanggang imagine lang ako eh. Pero, ayun na nga. Speaking of that, narinig niyo na ba ang kwento ni Tungkung Langit at ni Alunsina?
Narinig ko na yung mga pangalan nila at may alam rin akong vague summary ng kwento. Pero I wouldn't say na confident ako sa mga alam ko.
Hmm. I guess, same din ako kay AJ. Kunting bits lang naalala ko eh, pero di ba nag-uumpisa yan story sa Visayas?
Tama. Kasi di tulad natin na noong unang panahon, sila ay nasa mundong silang dalawa lang. Ito si Tungkung Langit, tinatawag siya na Pillar of Heaven. Isa siyang masipag, mabait, at mapagmahal na Diyos. Gusto niya ng order talaga sa mundo, kaya lagi niyang inaayos yung mga celestial bodies, heavenly bodies nung panahon nila. Si Alunsina naman, isa siyang magandang diyosa ng langit. Yung pangalan niya, it translates to the unmarried one from the Visayan language. So bakit no?
Ay, wow.
So, ang kwentong to nga, tama ka, it's from the Visayas. It originated from there. It's basically a genesis story of how the world started. Hindi lang yun yung nag-start. So, paano nga ba nag-start yung kwento ng dalawa? Paano sila nag-meet? Paano nagkaroon ng sparks? Ito na, ito na. Nang makita ni Tungkung Langit si Alunsina, nabighani siya talaga.
Eh?
Parang na-in love siya. Love at first sight yung atake natin. So, dahil doon, pinursue niya. Niligawan niya agad.
Ay, wow.
Oo, as in.
Agad-agad?
Yes, yes.
Ko?
Hindi na siya nag-wait, hindi na siya naghintay, agad-agad. So, eventually, oh.
Sabagay, parang wala naman siyang ibang choice.
<laughs> Totoo.
<laughs> Sila lang naman talaga yung nasa world. <laughs> Tama ka naman dyan. Ayun, since silang dalawa lang talaga, eventually, nagpakasal sila. Tumira sila sa pinakamataas na parte ng langit. Yun yung lugar na mainit-init daw yung tubig, yung weather, very cold, cozy, ang perfect daw doon. It's giving Baguio. Parang your vacation spot, your vacation feels. Tapos, walang masamang panahon na nakikita. At ang dalawang mag-asawang to, masaya lang sila. Di ba nga sabi ko kanina, si Tungkung Langit, mabait at masipag siyang Diyos. Si Alunsina naman, she spends most of her days dun sa bahay niya, sa kwarto niya. Parang nagde-daydream lang siya. Well, yun yung nasagap ko sa kwento. Na parang tamad daw siya, in a sense. Sinasabi na sinusuklay niya lang magdamag yung buhok niya. Parang endorser ng Sunsilk. Tapos, tinitignan niya lang yung napakaganda niyang face card sa salamin. She's like a modern day diva if she was here. Pero,
Grabe.
Who is that diva?
who is she?
Kung ganun din face card ko, syempre, titingin din ako palagi, you know?
Diba? If I was her, diba? Pero,
Sa tingin niyo nabumag siya?
Mug? Mug? <laughs>
Baliw. <laughs> Sinaunang viewer.
Malamang minamag niya si Tungkung
Grabe.
Ice facial.
Langit. <laughs> Pero ayun, mapapaisip ka rin eh. Bakit? Bakit ginagawa niya yun? If she wanders around all day long, siguro may inisip siya, diba? Babalikan natin yan.
Oo nga, no?
Diba? At dahil,
Like, ang daming pwede explanation dyan. Baka naman she wasn't really being lazy eh. So, like, baka meron siyang iniisip of like something bigger or maybe something more meaningful,
never know. Yeah. Yes.
Legit.
ganon.
Hindi mo alam. Pero yun, dahil si Tungkung Langit, Diyos siya. So, busy talaga siya. Marami siyang ginagawa. Overworker. Kung wala si Tungkung Langit, nagsiselos tong si Alunsina. As in.
Ay,
So, nag-a-assume siya kasi hindi niya masyado nakikita eh. Tapos, ayun na nga, may kailangan, kailangan, kailangan gawin daw tong si Tungkung Langit. Kaya umalis na naman siya. Eh, itong si Alunsina nga, napapraning na talaga.
Diyos ko.
Yes, para siyang sinaunang overthinker. So, alam niyo ginawa niya. Sa sobrang pagkapraning niya, pinasundan niya si Tungkung Langit gamit yung hangin. Kasi, kung sa modern world, parang spy ganun. Parang assassin.
Ay,
Hindi assassin. Pero I'll pay, a hitman.
Charlie's Angel.
Hindi, joke lang. I'll pay you 1,000, sundan mo asawa ko. Tignan mo siya. Stalk mo siya, ganon.
grabe, stalking pero make it elemental. Angas ni ano.
<laughs> Tapos,
Avatar Core.
Mm-mm.
Avatar?
Tapos she wanted to know kung nag-cheat ba yung asawa niya. Hindi niya kasi nakikita eh. Ako rin naman. Magigets ko talaga siya. Paraning ako eh. Charot. So, this is why communication is key. Hindi pwedeng dinadamdam mo lang. Hindi pwedeng dinidibdib mo lang. A relationship goes hand in hand.
Tama.
Pero ayun na nga.
Eh,
Hindi pa ako nakaranas ng ganyan and I hope I never do. Pero inevitable kasi siya.
The thing is, hindi niya naman kailangan mag-worry, di ba? Since silang dalawa lang naman nasa mundo.
True.
Alangan pato yung aanuhin ni Tungkung Langit, di ba?
Ulap.
May similar experience ako actually. Naalala niyo yung una kong ex dati?
Ay, oo, Diyos ko.
Oh.
Anyway, yung, basta lagi siya nagagalit sa akin kung di ko sinasagot yung mga text niya. And then, merong isang time na parang, nung grade 7 yata, kinuwento ko sa kanya na kasama ko dati yung best friend ko dun sa dance night. Basically, ano lang, magpa-play yung mga bands, tas sasayaw-sayaw lang kayo hanggang gabi.
Mm-hmm.
Yun nga, dance night.
Yes.
Alangan, sorry.
<laughs> Go.
Sinabi ko sa kanya. Tapos from then on, lagi siyang nagagalit.
Bakit?
Tapos lagi niyang i-bring up yung best friend ko.
Bakit?
Ewan ko! Like, sasabihin ko na, oh, legit na, kunyari sasabihin ko,
Hindi ka na siya nag-hold ng grudge?
Oh.
ah, sorry, nag-call kami ng best friend ko kasi kailangan namin gumawa ng homework. Sasabihin ko sa kanya, sasabihin niya sa akin parang, okay, yung best friend mo na lang kaya kausapin mo araw-araw.
Oh.
Sabi ko,
Grabe.
Nagselo siya.
Hmm.
yun na,
Nako. Kaya hindi dapat ganun eh.
like,
So, ayun na. After nalaman ni Tungkung Langit, na pinasundan siya ni Alunsina ng hangin. Putek, nagalit talaga siya, pre. As in, like, galit talaga, dragon, ganun. Kasi na-offend siya eh.
Grabe.
Parang na-betray yung trust niya.
sinaunang crash out.
<laughs> True. Parang nasaktan siya na lahat ng ginawa ko sa'yo, lahat ng pagmamahal ko sa'yo, ganun-ganun lang, dinadoubt mo ako, ganun. Nag-away sila na ng malalang, malalang, malala. Then, oh,
Diyos ko. Grabe naman. Away agad. Siyempre may point naman si Tungkung Langit.
diba?
Pati rin ako malulungkot kung hindi naniniwala yung partner sa akin, di ba?
Diba?
Pero kasi hindi kasi siya nagbibigay ng reassurance kay Alunsina eh.
I know.
Siyempre mapa-overthink din ako. Kahit sabihin natin nasa voidless na mundo sila, bakit kailangan pa rin umalis ni Tungkung Langit? Ano ba kasi yung mga duty niya? Or what if wala talaga siyang duty at all?
Diba?
Kaya yun, mapapa-overthink ka talaga. Pero lesson learned, mga pre, huwag kang magpapastok.
Oo. Oh.
Kausapin mo na lang na maayos, syempre.
<laughs> Tama.
Diyos ko.
Like, ako rin magagalit na kung pinastok ako.
Tama rin naman yun.
Pero at least susubukan ko pa rin intindihin yung partner ko, of course.
Diba?
Oo, pakinggan mo kung saan sila nanggaling. Kasi masyado yatang complacent to si Tungkung Langit na loyal tong asawa niya sa kanya.
Mm.
Or both sides lang. So, ayun.
Nag-beast mode si Earth.
<laughs> Tapos, ayun, sinabihan nga ni Tungkung Langit si Alunsina na bakit siya magsiselo, silang dalawa lang naman sa mundo. Over what, diba? Pero, hindi ko in-expect tong susunod na part na to. Nagulat ako nung si Tungkung Langit, he stripped Alunsina of her powers. Diba nga, Joshua siya daw?
Ay, Diyos ko.
Diba?
Mm.
Okay.
Kinuha niya yung power. So, gulat ako doon. Parang siguro, act niya yun na nag-disobey ka sa akin.
Lala.
Yun yung punishment. Parang ganun. Nagulat talaga ako nun.
Grabe naman yun.
Diba? So, ang ginawa ni Alunsina, siya na yung umalis. She left him.
Oo.
For good. Nag-disappear lang siya. Out of sight, out of mind. Tapos,
Honestly, if di nila kaya makipag-usap, huwag sila pumasok sa relationship. Tama lang na naghiwalay sila.
diba? <laughs> Yeah, I agree.
Tama.
Deserve.
So, ganun yung nangyari. Hanggang sa lumipas yung ilang araw, ilang buwan, ilang linggo, nangungulila na to si Tungkung Langit. Namimiss niya na yung asawa niya, yung bebe loves niya. Naisip niya yung mga nagre-reminisce na siya, pre.
Yuck.
Huwag niyo aminin, hindi niyo ginagawa yun. Na magkasama sila.
No.
<laughs> Araw-araw na in love sila. Araw na una niyang nakita si Alunsina. Ayun, hindi niya alam kung saan niya hahanapin. Hinahanap niya, like, hindi niya alam kung saan siya magsisimula maghanap. Sa sobrang laki ng mundo. Saan niya makikita si Alunsina doon. Kaya ang ginawa niya, ginawa niya lahat para mahagilap, makita, or masilayan man lang ulit si Alunsina. Alam mo yung isa sa mga ginawa niya, very over the top. Parang hindi siya bare minimum. Yung mga kwintas ni <laughs> Alunsina, kinalat niya yon sa ulap.
Diyos ko.
Ginawa niyang stars. Then, after nun, doon nagsimula nagawa ang mundo. He made trees, he made land, lahat-lahat na. Tapos yung kwintas na sinabi ko kanina, oh,
Grabe. Pre, kung ganyan ka-dedicated mga tao na yun, wala sana tayong mga problema sa mga ghosting at mga situationship na yan.
I know, I know. Pero naging dedicated lang siya after umalis si Alunsina.
Hindi natin over...
So,
Ang dami mong comments siya lang.
Yun nga eh.
diba?
Personal experience.
From the heart?
Ay!
<laughs>
Ay! Sorry ah. Hindi na ako magka-comment.
Ah, di, wag, wag, wag. Tapos, ayun.
<laughs>
<laughs> Yung kwintas gala yon, kinalat itong Tungkung Langit sa sky para kung makita man lang ni Alunsina, kahit maliit na tsansa lang, maisip niyang babalik ako. Kaya sinasabi na sa tuwing kumukulog o umuulan, eto si Tungkung Langit, Pillar of the Heavens, ang tumatawag sa kanyang minamahal na si Alunsina para umuwi. Umuwi sa kanya.
Ah.
<laughs>
Ah.
Umuwi ka na, baby.
Visit? Pagkatapos nitong tumakas. Kasi nga, 'di ba, sinaway niya, yan, nangyari lahat. And hanggang sa dumating na yung mga susunod na araw, susunod na taon, hindi na bumalik tong si Alunsina. At hindi na tuluyang bumalik yung pagmamahalan nilang dalawa.
So, ayun yung naging story natin. Akala natin masaya, no? Hindi yung akala ko nung una eh.
Oo.
Heartbreak din pala. Pero, it's reflective of reality. Reality din natin and how this shows the modern relationships as well. So, ang kwentong ito, hindi lang siya simpleng alamat.
Mm.
Maraming modern interpretations yung lumabas and every one of those naman, may bagong pananaw sa kwentong ito. So, para sa akin, sa interpretation ko sa kwentong to, hindi lahat ng nawawala sa buhay natin ay kawalan. Sa unang tingin naman, di ba?
I'm 30 and this is deep.
<laughs> Yan na. So, parang at first glance, unang kwento, una ko nabasa to, kwento ko sa inyo, parang trahedya yung kwento nila. Pero kung iisipin mo, minsan, yung pagkawala, nagbubunga to sa bagong simula. Nung nag-drive, <laughs> nung nawala si Alunsina, doon nagsimulang malikha yung mundo. So, may benefit din siya in a way na if we lose something, it opens a space for something new to come. And para sa akin, comforting yun.
Mm-hmm.
Kung iisipin na yung experience na kapag tayo, halimbawa, we went through a heartbreak, oh, mga may ex dyan, we gained something from it.
Legit.
The way we...
Si Shed.
Thank you ah.
<laughs> Pinupunteriya niya eh.
Thank you special mention.
The way we act towards people, towards the people in the relationships na tinetreasure natin, chine-cherish, our behavior is affected by our experiences before. So if kakalimutan natin yun, if we don't take note of anything na napagdaanan natin, we'll never progress. Magiging stagnant lang.
Tama.
Diba? So change is incredibly constant talaga.
Eh.
Kaya hindi pwede na tragedy lang. It's a moment of clarity as well.
Tama ka dyan, Be. It's like giving endings are just disguised beginnings.
Ah, tama.
Growth also means you have to lose something that wasn't meant for you, di ba?
Tama.
At minsan, kahit talagang hirap tanggalin or mahirap talaga mawalan, kailangan mong bitawan, mag-let go, ganun, para makahanap ka ng mas fitting para sa'yo.
I agree.
Meron pang mga bagay out there na ay para sa'yo at naghihintay lamang. Pero hindi mo iyon like makikita kapag kumakapit ka pa rin sa mga bagay na kung wala na.
Oh, it holds you down.
So if you're just looking at the pain of loss, baka it's like a bridge to something bigger, parang something more. So stop na. Parang ganun.
Tama, tama. So, ang isa pa di...
Sorry, yung naisip ko lang yung, alam niyo yung clarity ni Zed?
Oh.
Yung, <laughs> if I love's insanity, why are you my clarity?
Ano?
Tas beat down.
Yun yung music nila. Yun yung theme song nila, pre.
If our love is tragedy, why is my love?
<laughs> Throwback. Yan yung magiging outro song natin.
Kasi ginamit mo yung mga words eh.
<laughs>
Diyos ko.
Okay, so yung isa pa dito natin, makukuha rin na learning na ang mga babae, may mga sarili tayong kapasidad. Kasi if we look at it in a traditional lens, si Alunsina, passive siya. Tapos si Tungkung Langit, active. Pero may ibang take na nagpapakita kay Alunsina as an empowered character.
Mm.
So sa modern adaptations, tulad ng Alunsina ng UST Mediatrix, pinakita siya like as an individual na dumaan sa self-discovery at nagkaroon ng sariling kapangyarihan. Parang,
Ay, cute.
Mm.
if you think about it, di ba kanina sinabi ko, her name translates to the unmarried one sa Visayas. So, implying na baka all along, she was already living for herself and hindi para sa iba. That is an interpretation that I incredibly like. Kasi as I said earlier, si Alunsina, she always ponders around all day long, di ba?
Mhm. Da.
Parang nagde-daydream lang daw. What is she daydreaming about, sabi natin. So ako, I always daydream as well. Very natural siya for me. It brings me comfort.
Mm.
I daydream sa mga pangarap ko, sa mga daang tatahakin ko, career ko, ano ba ako? Paano ba ako magiging ganito? Who am I? Ganun. Charot. So, sapat ba ako <laughs> sa kung anong meron ako ngayon? I would like to think na yun yung mga some or mga iniisip ni Alunsina. Kasi sa mundong silang dalawa lang talaga in such a vast world, if I was her, parang inevitable naman na iisipin ko na how can I be more? How can I be better?
Mm. Marami talagang like magandang interpretations kay Alunsina. Kasi if you look into the story, parang POV lang yun ni Tungkung Langit eh.
Mm-mm.
Never really got to know more about kay Alunsina.
True.
So she was just described as tamad and selosa. Pero yun lang ba talaga siya? Parang ang dali niyang i-label na ganun without understanding the depths of her character. Pero imagine, what if she wasn't passive but actually finding herself as yung nga sinabi sa yung interpretation ng UST Mediatrix? Or baka she was already powerful in her own way. Pero dahil hindi siya fit sa expectations ni Tungkung Langit, mukha tuloy siyang tamad or selosa.
True.
Hindi ba it's always like this sa mga kwento? Kapag ang babae hindi sumusunod sa role niya, bigla na lang siyang nagiging kontrabida. Like all the time.
That's so real.
But what if the Alunsina was just someone parang who refuses to be boxed in? Maybe she represents, like freedom, uncertainty, and even defiance. Kasi, defiance? Defiance.
Defiance.
Oo, basta yun, defiance.
Defiant.
Yes.
Pero, and if ganun man, yung kwento ay parang di lang love story, pero like conflict of two different views of life, no?
Yeah, I agree with that a lot. Nakaka-relate din eh. Maraming makaka-relate kay Alunsina.
And kasi di rin natin alam kung ano yung nangyari sa kanya nung nag-disappear siya, diba?
Alunsina.
Maybe she went to find her own thing, baka nahanap niya, hindi natin alam. And that's why I like that interpretation a lot. And yung production na yun, I greatly admire that.
Super.
Another is yung mga Diyos na may human emotion. Pansin ko sa kwento rin na to, pinapakita niya yung, kahit yung mga Diyos, may mga kahinaan din. Parang mga Greek stories lang din. So si Tungkung Langit, ayun, makapangyarihan siya, pero hindi siya buo. Ginawa niya yung mundo, hindi lang para sa kabutihan, pero dahil like, nalulungkot siya, he's lonely. Wala siyang kasama, parang he feels loneliness, at parang kinakain na siya nun. This shows na kahit tayo bilang tao, hindi naman talaga tayo perpekto, and may mga kakayahan tayong lumikha at magmahal kasi, so hindi natin pwedeng pilitin sarili natin maging ganito, maging ganon.
Oo.
Kasi eventually, tayo yung mapapagod, our flame will burn out, and mahirap i-face yung consequences nun. Yung parang state na you don't know what to do with yourself.
And then, another is pag-ibig. Sa moderno nating mundo, parang ano rin ito eh, kung paano tayo naghahanap ng connection. Pero when you try, why is it na magiging disconnected? Yung kwento nila ni Tungkung Langit at ni Alunsina, parang isa siyang paalala ng tunay na connection. Hindi lang tungkol sa paghahanap ng the one, kundi sa pag-unawa at pagbuo ng isang mundo kasama ang iba.
Tama.
True. I agree.
So like, when you think about it talaga, ang daming relationship na yun eh, na ganito, katulad sa kanila Tungkung Langit at Alunsina. Hindi naman sa ano, like, walang love or di nila mahal isa't isa. Pero dahil lang sa miscommunications, mga pride, mga assumptions, kasi assumera tayo lahat na yun.
Mm-mm. <laughs>
Parang, kahit sobrang close nila eh, it feels as if ang layo pa rin nila.
Mm-mm.
Na kahit sobrang mahal niyo isa't isa, like, couples today can drift apart, not because wala silang pake sa isa't isa, pero ang hirap na rin nila, di nila kaya intindihin na yung isa't isa, kaya nasisira na na yun.
Yes. Hindi lang, kung may communication ka nga, wala namang comprehension. Di ba? Napakahirap naman nun.
Yun lang.
So, kaya, everything in life doesn't revolve only around sarili mo or around some people. It revolves around everything sa environment natin. It's just up to you how you deal with it and how you connect those pieces and fragments para magkaroon ka ng clarity and a sort of enlightenment kung paano mong tatahakin yung buhay mo. So eventually, connected to that, kahit na yung characters natin, fiction siya, oo, pero dito natin nakikita na lahat tayo, as people, as human beings with emotions, may kakayahan tayong pumili ng sarili nating kapalaran.
Tama.
This teaches us that we should not give up on helping the lost and improving the world for them simply because may pain sa mundo as a result ng mga desisyon natin. Parang tulad lang ng pag-disobey ni Alunsina kay Tungkung Langit. Kahit puno ng uncertainty, syempre may choice tayo kung paano natin haharapin ang buhay. Every choice is ours, every step we take, it's our decision.
Tama.
And Ang ganda lang, kasi sa dulo ng kwento ni Tungkung Langit at ni Alunsina, hindi lang siya tungkol sa pagkawala, kundi sa patuloy na paghahanap. Hindi lang tungkol sa pag-ibig, kundi sa paglikha ng parang bagong-bagong daigdig tulad ng ginawa niya.
Ah. Mm.
So, sa ating mga sariling buhay, tanungin rin natin, tayo ba ay si Tungkung Langit na patuloy na naghahanap o si Alunsina na sinusubukan hanapin ang sarili?
Kung na-enjoy niyo ang aming first episode, make sure to support us by following the Chika ng Diwata podcast on Instagram, TikTok, Spotify, YouTube, and Facebook, all under the same handle.
Oh.
Siya, Tungkung Langit yan.
Grabe, di naman ako nagagalit agad katulad niya.
<laughs>
Beast mode.
Paano nila alam?
<laughs>
Beast mode?
Sige nga, <laughs> laban mo sarili mo ngayon.
Ah, ah, ah.
Right here, right now.
Oo. Walang laban, walang laban.
Naglag po, miss. <laughs>
Wow. So, pre, paano na to? Kota na ako ngayon. Ubos na yung mga dala kong baon eh.
Kung ang briefing natin na yun ay tungkol sa like, pagsisisi at pagmamahal, edi, hindi naman yung susunod.
Parang tungkol sa
<laughs> Sige, sige. Gusto ko yan. Ikaw na ba sa susunod ha, AJ? Total, suki na ka naman ni Aling Nene.
ibibip naman.
So, paalam at sasagip pa kami ng signal para sa bagong chismis. Hanggang sa muli at abangan ninyo ang susunod na Chika ng Diwata.